Ayun po, yung nahuli na ano na alamid na hindi sinasadyang nahuli sa bitag, babaon natin at hindi kakainin. At binilin ko sa kanila na wag nang manghuhuli ng mga ganyang klase ng hayop kasi papaubos na sila. Sayang naman kasi, di ba? Saan? Diyan na lang, Nard.
Automatic na. Napatay.
Sayang.
Napatay.
Kung naalala nyo si Luna, meron tayong alagang si Luna, ganyan yon.
No.
Ayan.
Napatay na.
Huwag kayo manghuhuli ng ganyan ha. Pagka kayo malaki na ha. Baboy lang sa kamanok ha. Uy, ha? Bawal kasi hulihin yan. Saka dapat dyan maparami. Yun, nagawa si Bernard ng pag-ano.
Kaya
Bilang ano sa kanya. Yan po, hindi sinasadya na nahuli yan ha. Disgrasya lang po. Nahuli siya sa ginawang patibong o silo.
Kasayang na. Kali.
Ayan o.
Nabalak tayo.
Matagal, hindi nabalikan no? Matagal no? Nard, hindi nabalikan, matagal.
Ah, sadya si tana bate na si tana.
Sayang.
Ano ba ito?
Unay, pag lumaki ka, huwag ka manghuhuli niya na. Ha? Huwag ka manghuhuli, ano? Yan, di raw po manghuli si Unay. Yan po yung tinatawag na prinsipe ng gubat. Yan, ang alamid. Ang laki na niya, oh. Ganyan pala lalaki si Luna ko. Pagka lumaki si Luna. <clears throat> Kaso si Luna, kahit pakawalan si Luna, kaya niya nang mabuhay pag lumaki siya ng ganyan. Saka hahanap-hanapin niya pa rin yung gubat. Kasi yun talaga ang ano niya. Yun talaga yung mga kilos niya. Gusto niya talaga sa gubat, yung mga galaw niya. Hindi siya ano eh. Iba yung ano niya eh. Saka iba yung lakas. Iba lakas niyan. Malakas yan. Kumpara sa mga ordinaryong pusa. Yung mga ordinaryong pusa natin sa bahay, di hamak na mas malakas to. Saka ano, mabilis. Mabilis yung bawat galaw nila. Yun yung katangian yan eh. Pagka sumakmal silang ganon, hindi mo sa bilis, hindi mo mapapansin. Ayan, babaw ni Bernard. Para ano, hindi siya maano ng mga aso o ano. Sayang no. Si Unay kasi.
Una, huwag ka manghuhuli niya na. Oh, yan, very good. Huwag kayo manghuhuli niya na pagka lumaki na kayo ha. Ang pwede nyo lang ano, hulihin, baboy saka manok. Although ang baboy kasi isang beses ang taon lang sila makahuli o dalawang beses lang. Kaya okay lang 'yon. Hindi naman nauubos ang baboy ramo saka manok natin eh. Ang manok marami yan. Iba na ba na? Yan. Kawawa naman siya. <laughs> Hindi kaya siya kukutkutin ng aso? Hindi naman siguro.